Sa pagpasok po ng Christmas season, parami po ng ah, parami ang mas pinipiling bumili ng regalo sa online dahil sa mas madaling proseso nito at hassle-free na mga transaction. Ngunit, hindi po maikakaila na kung minsan ito rin ang nagiging dahilan ng paglaganap po ng mga panloloko o kaya naman po ng online scam.
Kaya naman para bigyan tayo ng impormasyon kung ano-ano nga ba ang iba't ibang uri ng online scam this holiday season at kung paano natin ito maiiwasan, ay makakausap natin ang tech expert na si Mister Art Samaniego. Good morning and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. This is Profit together with Diane and Audrey.
Good morning po sa sa inyong lahat at sa mga nakikinig at mga nanonood.
Okay, sir.
Tech editor po ako, hindi po ako tech expert.
Ah, okay. Thank you po for that clarification po, <laughs> sir. Salamat po. Alright, sir, ano po yung mga pangunahing uri po ng holiday scams na kadalasan pong nararanasan po ng mga tao ngayon at paano po ito nakakaapekto sa kanila pong seguridad?
So ang sa sa huling pag-aaral na ginawa ng Global Anti-Scam Alliance, ang Pilipinas ang nangunguna sa online shopping scam sa buong Asia. So eleven countries yung yung uh, pinag-aralan nila at ang Pilipinas ang ang nangunguna dito. So ang ang mga scam na nakikita natin, meron kaming ginawang pag-aaral din. Tinawag namin tong twelve scams of Christmas. So ang ang nangunguna dito yung fake shipping and delivery notification. Siguro nakakatanggap tayo ng mga notification uh, na may uh, package tayo na nasa sa post office na kailangan natin i-claim. So mag-iingat po tayo sa mga ganitong information kasi ito ay mga phishing technique na ginagawa ng mga ng mga scammer para makuha ang detalye natin at makuha ang mga pera natin. Minsan pinagbabayad ka para sa tax daw at minsan naman tinatakot yung mga tao na merong uh, kontrabando doon sa sa package mo kaya kailangan mong uh, magbayad. Huwag na huwag po tayong magbabayad sa mga sa mga ganito. So ang isa pang dapat ingatan natin yung sa mga uh, Facebook uh, marketplace na mga transactions na ginagawa natin. Uh, ugaliin po natin i-check lagi kung legitimate ba to sa pamamagitan ng pagtingin sa mga reviews. Pag wala siyang review, iwasan po natin siya. Pag meron siyang masamang review, iwasan din natin siya.
Mm.
Puntahan lang natin yung may mga magagandang review dahil sa mga uh, uh, mga scammers na to. Uh, ugaliin po natin mag-shopping lang, mamili lang sa mga legitimate uh, shopping sites gaya ng Lazada, Shopee, Zalora. Huwag na huwag kang magsha-shopping yung direct, yung tawag doon peer-to-peer shopping, yung yung kukontakin mo yung tao, lalo na kung uh, kailangan mo makipag-meet up sa sa kanya.
Mhm.
Kung makikipag-meet up po tayo, ugaliin, isipin ang, uh, ang security natin, dapat po sa matataong lugar tayo makipag-meet up. Uh, pag uh, cash on delivery naman yung, yung in-order natin, Bago ka magbayad, buksan muna, tignan kung yun ba talaga ang in-order natin.
Hmm.
Kasi isang uri din to ng scam kung saan uh, fake product o walang produkto ipapadala sa iyo. Minsan, papel lang yung nakalagay. So ito pong, ito pong dapat nating mga, mga tandaan.
Mm.
Okay.
Ang isa pang kumakalat ngayon, ito po yung tinatawag na love scam. Ang love scam o romance scam, nag-level up na siya. So dati, liligawan yung babae o yung lalaki, makipagrelasyon yung, yung kausap niya. Pagkatapos, hihingi ng pera. Ngayon, nag-level up na sila. Hindi na hihingi ng pera basta-basta. Iimbitahan ka na mag-invest sa cryptocurrency.
Hmm.
Pero mga fake yung mga platforms na ibibigay sa'yo. Kaya pag-ingatan din po natin makipagrelasyon online, lalo na sa mga taong hindi pa natin nakikita.
Nako.
Minsan talaga yung sa behavior pa lang nung ah, kausap mo online, ano, kapag medyo sketchy, mag-ingat ka na eh.
Mm, oo.
Totoo.
So, pagtaas ng online, sa pagtaas po ng online shopping ngayong holiday season, sir, ano yung mga dapat tandaan ng ating mga viewers para hindi sila maging biktima nitong phishing scam at saka yung mga fake websites?
So meron, meron lang kaming uh, nire-recommenda na dapat gawin mo kasi lalo na ngayon, napilitan kasi tayong mag-online shopping o mag-on, gumawa ng online transactions, lalo na yung mga senior citizen natin. So apat na bagay lang dapat nating tandaan. Magduda tayo. So hindi po masama magduda, lalo na pag online, halimbawa, may nag-offer sa'yo ng trabaho o may nag-offer sa'yo ng mga murang uh, bagay. Magduda po tayo, automatic yan. Pag-isipan muna natin. Pagkatapos nating magduda, kailangan nating magdamot. Huwag basta-basta magbigay ng pera. Pag, pag pinipilit ka, ang style kasi ng mga kriminal ngayon, pinipressure ka, ay, ibibigay namin to sa iba pag di mo binayaran in uh, twenty minutes. Kailangan magpadala ka na ng GCash sa amin. So wag po tayong magmadali. Matuto tayong magdamot online. Ang next na dapat mong gawin, mang-snub. Yung mga offer na to, lalo na itong mga offer sa Facebook, karamihan dito fake. Iwasan po natin to. Ang mga online scam na pinanggagalingan, ang platform na pinagmumulan po ay Facebook. Kaya mag-ingat po tayo sa Facebook. Isnabin natin yung mga offer na nandito. At ang pang-apat po, pinaka-importante, magsumbong po tayo. Kung na-scam tayo o kung uh, yung mga kaibigan natin na-scam o may nakilala tayo na-scam, sabihin natin sa kanila na tumawag sa hotline ng gobyerno one three two six. Magsumbong po tayo dahil pag di tayo nagsumbong, maaaring yung mga mahal natin sa buhay yung susunod na magiging biktima. Kasi po, pag nabiktima tayo ng cybercrime, para tayo nabiktima ng COVID nineteen. Ang unang aatakihin ng mga kriminal pag nabiktima tayo, yung mga taong malalapit sa atin. Sila na naman yung bibiktimahin. Kaya dapat magsumbong tayo para ma-block tong mga accounts na to at ma-block yung mga numbers na ginagamit nila sa, sa GCash.
Ayan, very comprehensive, no? Pero mahalaga talaga na maging overthinker din tayo minsan, eh. May advantage din talaga yan, sir. Pero ano-ano naman po yung tips na maibibigay para sa online shoppers upang makaiwas sa fake deals at promos na karaniwan nagsusulputan lalo na tuwing holiday season?
So pag ang promo kasi too good to be true, atras ka na dyan. Kasi wala talagang ganitong promo na halimbawa, ito lagi kong ginagawa yung example. Sa Facebook, merong gumawa ng isang account na tinawag niya ang account na Philippine Airlines. Pero hindi to sa Philippine Airlines. May offer siya na Rimowa luggage na one hundred ten pesos lang. Kasi daw promo ng Philippine Airlines. Hindi po ito promo ng Philippine Airlines. Ito po ay uh, uh, advertisement ng mga scammers sa Facebook. Kung saan kasi nag-search ka ng luggage, sinerve sa'yo yung, sinerve sa'yo yung scam ad na to na pinapayagan ng Facebook kasi nagbabayad itong mga to sa Facebook. So ang tawag dito ay Facebook-supported scams, kung saan hindi to random na nakita mo sa, sa wall mo. Nakita mo to dahil sa algorithm ng Facebook na nag-search ka ng luggage, nag-search ka ng particular pangalan ng luggage na to, at sinerve sa'yo yung mga ad na to. So mag-iingat po tayo. Ito yung, ito yung mga dapat natin pag-ingatan. Ito yung mga offer na too good to be true. Pag merong ganon, iwasan mo na. Pangalawang offer, pag humingi muna ng pera sa'yo bago ipadala yung bago niya ipadala yung yung uh, product na hindi mo naman siya kakilala. So ito ang dapat nating bantayan kasi marami nang nabibiktima sa ganitong uh, mga modus ng mga kriminal na kumakalat ngayong uh, magpapasko.
Ayun, kailangan mag-ingat tayo syempre, no? Lalo na sa pag-shopping natin online. Again, thank you so much po sa pagbabahagi sa amin ng mahalagang impormasyon tungkol sa kung paano maiwasan ang online scams this holiday season, sir. Muli po natin nakausap ang cybersecurity analyst na si Mister Art Samaniego. Thank you so much and stay safe po.